Kaya tanongin mo, tanongin mo, wag ako. Wala naman ako eh. May gusto ako sa kanya. Tatanong ko pa ako ha. Pag sinagot kaya, baka
Kayo na ba?
Ang tanong niya kung tayo na ba daw.
mapapahiya lang ako.
Pwede mo sagutin yun ah.
Bakit? Ah, bakit? Ba't sinagot ko oo? Tapos sabi mo, oh, hindi. Pag-iisip ka pa. Oo. Ano ka ba? Ay, ikaw ang makakasagot niyan, di ako.
Ano ba yun?
Oo.
Eh di sabihin mo kung ano yung sabi ko sa'yo.
Di ba, alam mo kaya na, ano,
Ba?
pag sinabi ko oo, oo ko din.
<laughs> Di ba sabi ko nag-iisip pa ako?
Oo, tingnan mo? Oo. Oo. Di ba tama ko rin ah?
Nag-iisip pa talaga.
Tama ko rin ah, tama.
Nag-iisip pa? Uy? Ano ba yan?
Nag-iisip pa eh, pero mapapahiya pa ako.
Huwag ka na mag-isip-isip. Sagutin ko na lang. Sagutin ko na lang si Kuya Jose.
Tama, kayo na lang.
<laughs>
Kasi, pare, kasi Mike, di ba ang gusto niya? Kausap niya, oh. Isipin, oh.
Sino?
Isipin niya. Isipin niya.
Yun lang. Yung mahirap.
Oo.
Kapag na ito na
Yung mahirap pa yun, ah. Masakit sa akin yun.
wala.
Ikaw, ikaw sa video call, magkano pa sa cellphone. Sana all.
Galit ka na niyan. <laughs>
Aba, sayang effort ko yan. At yun ang gagawin mo sa akin. Oh, sasaktan ako doon. Ah! <laughs>
Bahala kayo, basta dito kami ni Radyo.
Sana maging tao yan. Maging ako yan.
<laughs> Maging tao. Wag naman, magugulat ako pag naging tao to.
Siyempre, maging tao yan. Regalo ko sa inyo. Regalo ko sa inyo.
<laughs>
Kaya na, sana muli ko kay Diyos sa Panginoon sa maging tao yan.
Wag naman.
Bakit?
Baka magulat ako.
Oh, magugulat talaga. Kaya bantay mo kasi. Baka hindi maging tao. Maging patulog-tulog ka. Ay, may maging tao yan. Oo.
Binabantayan ko nga lagi eh.
Wala.
Tingnan mo ah.
Oo. Pinapatay niya. Pinapatay niya. Ay, siya kahit sabihin mo tulog ka naman. Bantay ba yun? Ah, mag-usap nga yung dalawa dyan ha. Mag-usap na kayong dalawa dyan ha.
Bakit?
Bakit nanonood ka? Maliligo ka? Maligo lang ako. Nanonood ka?
<laughs> Naka-record ako, bahala ka.
Wala mo problema.
<laughs>
Oo. Gusto mo ga? Gusto mo makita maliligo ako?
Kakaroon ka na naman ng basher. <laughs>
Gusto mo makita? Maligo ako?
Ayaw ko nga. Ah!
Oo. Ano mag-usap kayo? Mag-usap kayong dalawa dyan.
Ah, diyan ka lang maliligo?
Ang gusto mo sa siya mo?
<laughs> Akala ko.
Oo.
<laughs>
Bisa.
Ano ang tanong niyo, no? Sa daw maligo, ikaw gusto mo sa likirin niyo? Oo.
Maliligo ka pala, may damit naman pala.
Eh, mag-usap na kayo dyan, ha?
Akala ko wala.
Mag-usap na kayo dyan, ha? Hindi ako bababa. Mag-usap na kayo dalawa dyan.
Sige, kami bahala rito.
Wala daw.
Ha?
Good morning ni anak na ito ning gagabok ay sa bato.
Bababa ka na?